At kanyang ginawa ang dambanang pagsusunugan ng handog na kahoy na akasya, limang siko ang haba niyaon, at limang siko ang luwang niyaon, parisukat, at tatlong siko ang taas niyaon. At kanyang ginawa ang mga anyong sungay niyaon sa ibabaw ng apat na sulok niyaon. Ang mga anyong sungay niyaon ay kaputol din, at kanyang binalot ng tanso. At kanyang ginawa ang lahat ng mga kasangkapan ng dambana, ang mga kawa, at ang mga pala, at ang mga mangkok, ang mga pangalawit, at ang mga suubon, lahat ng kasangkapan ay kanyang ginawang tanso. At kanyang iginawa ang dambana ng isang salang tanso na ayos lambat, sa ibaba ng gilid ng dambana sa palibot niyaon, sa dakong ibaba, na umaabot hanggang sa kalahatian ng dambana. At siya'y nagbubo ng apat na argolya para sa apat na sulok ng pinakasalang tanso, sa mga dakong susuotan ng mga pungga. At ginawa niya ang mga pungga na kahoy na akasya, at pinagbalot ng tanso. At kanyang isinuot ang mga pungga sa mga argolya na nasa mga tagiliran ng dambana. Upang mabuhat, ginawa niya ang dambana na kulong sa pamamagitan ng mga tabla. At kanyang ginawa ang hugasan na tanso, at ang tungtungan niya ay tanso, na niyari sa mga salamin ng tanso ng mga tagapaglingkod na babae na naglilingkod sa pintuan ng tabernakulo ng kapisanan. At kanyang ginawa ang looban, sa tagilirang timugan na dakong timugan. Ang mga tabing ng looban ay mga linong pinili na may isang daang siko. Ang mga haligi ng mga yaoy, dalawampu at ang mga tungtungan ay dalawampu, tanso, ang mga sima ng mga haligi at ang mga pilot ay pilak. At sa dakong hilagaan ay may isang daang siko, ang mga haligi ay dalawampu, at ang mga tungtungan ay dalawampu, tanso, ang mga sima ng mga haligi at ang mga pilot ay pilak. At sa tagilirang kalunuran, may mga tabing na may limampung siko, ang mga haligi ay sampu, at ang mga tungtungan ay sampu, ang mga sima ng mga haligi at ang mga pilot ay pilak. At sa tagilirang silanganan na dakong silanganan ay may limampung siko. Ang mga tabing sa isang dako ng pintuang daan ay may labing limang siko, ang mga haligi ay tatlo, at ang mga tungtungan ay tatlo. At gayon din sa kabilang dako, sa dakong ito at sa dakong yaon ng pintuang daan ng looban ay may mga tabing na tiglalabinlimang siko, ang mga haligi ni yaon ay tatlo, at ang mga tungtungan ni yaon ay tatlo. Lahat ng mga tabing ng looban sa palibot ay linong pinili. At ang mga tungtungan para sa mga haligi ay tanso, ang mga sima ng mga haligi at ang mga pilot ay pilak, at ang mga balot ng mga kapitel ay pilak, at ang lahat ng haligi ng looban ay napipaletehan ng pilak. At ang tabing sa pintuang daan ng looban ay yari ng mangbuberda, na kayong bughaw, at kulay ube, at pula, at linong pinili, at may dalawampung siko ang haba, at ang taas sa luwang ay may limang siko, nakabagay ng mga tabing sa looban.
At ang mga haligi ay apat, at ang mga tungtungan ay apat, tanso, ang mga sima ay pilak, at ang mga balot ng kapitel, at ang mga pilet ay pilak. At lahat ng mga tulos ng tabernakulo, at ng looban sa palibot, ay tanso. Ito ang mga bilang ng mga bagay sa tabernakulo, sa makatuwid bagay sa tabernakulo ng patotoo, gaya ng binilang nila, ayon sa utos ni Moises para sa paglilingkod ng mga Levita sa pamamagitan ni Ithamar na anak ni Aaron na saserdote. At ginawa ni Bezaleel na anak ni Uri, na anak ni Hur, sa lipi ni Judah, yaong lahat na iniutos ng Panginoon kay Moises. At kasama niya si Aholiab, na anak ni Ahisamach, sa lipi ni Dan, na tagapagukit, at bihasang manggagawa, at mangbuberda sa bughaw at sa kulay ube, at sa pula, at sa lino. Lahat ng ginto na ginamit sa gagawin sa buong gawain sa santuario, sa makatuwid bagay ang gintong handog ay dalawampu't siyam na talento, at pitong daan at tatlumpung siklo, ayon sa siklo ng santuario. At ang pilak niyaong mga nabilang sa kapisanan ay isang daang talento, at isang libot pitong daan at pitungput limang siklo, ayon sa siklo ng santuario. Na tig-isang beka bawat ulo, sa makatuwid, kalahati ng isang siklo, ayon sa siklo ng santuario, sa bawat isa na nasanib sa mga nabilang, magmula sa dalawampung taong gulang na patanda, sa anim na raan at tatlong libo at limang daan at limampung lalaki. At ang isang daang talentong pilak ay ginamit sa pagbububaw ng mga tuntungan ng santuario, at ng mga tuntungan ng mga haligi ng lambong, isang daang tuntungan sa isang daang talento, isang talento sa bawat tuntungan. At sa isang libot pitong daan at pitungput limang siklo, ay naigawa ng sima ang mga haligi at binalot ang mga kapitel, at iginawa ng mga pilot. At ang tansong handog ay pitumpung talento, at dalawang libo at apat na raang siklo. At siyang ipinaggawa ng mga tuntungan sa pintuan ng tabernakulo ng kapisanan, at ng dambanang tanso, at ng salang tanso niyaon, at ng lahat ng kasangkapan ng dambana. At ng mga tuntungan ng looban sa palibot, at ng mga tuntungan ng pintuan ng looban, at ng lahat ng mga tulos ng dampa, at ng lahat ng mga tulos ng looban sa palibot.